Gusto ko lang pong i-share itong pahayag na ito ni Digong na um, sinang-ayunan siyempre ng mga nasa paligid niya katulad ni Mister Jason, Jason Sa. Yang binibigay ng mga politiko, milyonaryo man o mahirap, hindi nila pera yan. Pera yan ninyo. It's your money. Ninanakaw nila yan. Ha? Parang ang pinatutungkulan kasi na itong statement na ito ay yung pagbibigay ng ayuda tungkol sa AKAP ba yun? Anyway. At kung ano-ano pa, marami kasing ayuda ang pinamimigay ng gobyerno. Ano ho? Yan daw ay hindi pera ng mga politiko. Parang wala naman ako natatandaan na isang kongresista halimbawa, kahit dito sa amin, hindi naman sinasabi na ito ay galing sa bulsa ko ng, kongre- ng, ng congressman dito. Kasi minsan pag, or one time, nag-distribute yun ng AKAP dito sa mga kababayan ko dito sa Banton Romblon. Pumunta talaga siya para mag-distribute. At ang pagkakaalam ko, ipinagmamalaki niya na ito ay galing sa programa ng gobyerno at hindi galing sa bulsa niya. Ang mga kababayan din po natin, hindi nag-iisip na yung pinamimigay ng mga congressman halimbawa na ayuda ay galing sa bulsa nila. Hindi po ganun ang kaisipan ng mga pulit ng, ng mga ng mga kababayan natin. Alam nila na ang perang yan ay galing sa gobyerno. Oh, kaya nga sila nagpapasalamat sa gobyerno at hindi doon mismo sa politiko. Tapos sasabihin mo, Mister Jason Sa, na ninanakaw? Talaga ba? Talaga, hindi mo alam kung sino yung totoong magnanakaw sa puntong ito, ha? Alam mo na siguro, pero nagmamaang-maangan ka pa. Tapos ngayon, ililikaw niyo yung, or ituturo niyo ngayon kung sino yung totoong magnanakaw. At yun nga daw ay yung mga kongresista na namimigay ng ayuda sa paraan ng mga programa ng AKAP at kung ano-ano pa ng D S W D. Talaga ba? Talaga ba may nagsabi na yan ay ninakaw ng mga politiko na yon? Mukhang wala naman. Ano ba? Mga litsugas. <laughs> Yung binibigay daw ng mga politiko, ito na. Uh, ito ang kay, kay Digong pahayag. Yung iba naman, kagaya ng Kongreso ngayon, parang mauubos talaga ang pera ng Pilipinas daw dahil nga sa mga paayuda na yan. O, sabi nga ng mga netizens, maigi yan. Di baling maubos ang pera kung babalik at babalik din sa mga kababayan natin. Eh, ang seste kasi sa inyo, nauubos ang pondo ng isang ahensya halimbawa, pero ibinubulsa ninyo at ng mga malalapit sa inyo. Yun yung pagkakaiba. Hmm, parang tubig yung paggastos daw nila, uncontrolled use of money. Wala nang value, basta importante na lang, kunin ninyo ang pera, gastusin niyo yan, pera, ayuda, huwag kayong magkakaroon ng uh, utang na loob, pera ninyo yan. O, totoo naman eh, wala namang sinasabing may utang na loob sa isang politiko ang mga kababayan na. Mukhang wala naman. Hmm.
Well, wala tayong masyadong naririnig na pinasasalamatan o dahil ito sa or itong pera na ito ay galing sa isang politiko, galing sa isang kongresista. Ang pinasasalamatan ng mga kababayan natin dito sa mga programang ito ay ang ating pamahalaan, ang ating gobyerno. Huwag niyo pong gawing tanga ang mga kababayan natin. Sa aspetong ito, naiisipin na itong mga pera na ito ay galing sa bulsa ng mga politiko. Walang ganon. Nakasanayan niyo po siguro, Mister Duterte, sa Davao, yung ganong idea na kayo ang tinitingala at pinasasalamatan ng mga constituents nyo pag kayo kuno ay namimigay ng kung ano-anong ayuda rin. Ah, sabihin ninyo, dagdagan po ninyo kasi yung pagod namin pagka Pilipino kulang ito. Anyway, kung ano-ano ang sinasabi natong, netong si, si Duterte, magpapasko. Sana po manahimik muna kayo. Good luck.